Ngayong buwan ng mga kababaihan, bida natin ang isang guro na higit pa sa pagtuturo ang ibinibigay sa kanyang mga estudyante. Pilit niya kasing ginagawa ng paraan para magkaroon ng gamit pang-eskwela ang kanyang mga mag-aaral. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ngayong buwan ng mga kababaihan, may isang guro tayong kabibiliban dahil sa kanyang malasakit sa mga estudyante. Mula Iligan City, meet Teacher Melanie Figueroa. dalawampu't pitong taon na siyang guro at grade ten advisor sa Hinaplanon National High School. Si teacher nakilala sa kanyang aktibong pagtulong sa kanyang mga estudyante. Tulad na lang noong pandemic, dahil online ang klase, naglunsad siya ng proyekto na laptop para sa pangarap.
Nagkaroon po ako ng idea na tulungan sila na magkaroon ng sarili nilang laptop through uh, pagpo-post ko lang po sa Facebook. Pag may pinost po ako na story, kaagad po ako nakakakuha ng sponsors.
Sa loob ng dalawang taon, nakapagbigay si teacher ng siyam na laptop sa mga deserving students. Pero hindi dyan nagsimula ang pagiging hashtag best teacher niya. Meron pa kasi siyang Adapa Student Advocacy na taong twenty eleven pa niya sinimulan.
So hinahanapan ko po ng benefactor yung mga estudyante na sa palagay ko po ay walang-wala po talaga. Uh, ngayon na taon po, meron po akong fifty-six na masasabi kong scholar, kumbaga bayad lahat ang mga needs nila.
Nakakatanggap ng complete set ng uniform, sapatos, medyas, bag, school supplies, pati pagkain at mga contribution sa school ang mga scholar ni teacher. Bukod pa dyan, tuwing magpapasko, meron din siyang Be a Santa and Grant a Wish Project na siyam na taon niya nang ginagawa. Dito namimili siya ng estudyante at ipopost niya online ang wish nito sa Pasko, hanggang sa may mag-mine o mag-grant ng wish ng bata. Nang tanungin kung bakit niya ba ito ginagawa, ito ang simpleng sagot ni teacher.
Hindi lamang sa pagtuturo dapat nakaikot ang buhay natin as a teacher. So dapat po ay mag-go beyond tayo. Wala siyang, wala siyang uniform, wala siyang notebook. And parang mahirap naman po na nakikita na natin ng gano'n pero wala din tayong ginagawa. So parang what for? Bakit pa naging teacher? Bakit pa ako naging teacher kung wala rin naman akong gagawin?
Ika nga ni Teacher Melanie, hindi nagsisimula o natatapos sa school hours ang kanyang trabaho bilang guro. Sa simpleng pagtulong, maaaring malaking bagay ito sa buhay ng estudyante. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.